Hi guys! Welcome to Mader Tek Vlog. Today gagawa tayo ng chocolate cake. So ayan guys, na-prepare ko na lahat ng ingredients na aking gagamitin. So ang flour, meron tayong baking soda. Nilagyan ko rin ng konting yeast para umalsa siya. At syempre, nilagyan ko rin ng sugar, white sugar at brown sugar. Ayan guys, halo-halo lang, mix-mix lang. Napakadali lang palang gumawa ng chocolate cake. Ayan guys, panoorin nyo lang kung ano mga pinagagawa ko. Nag-beat ako ng 6 na piraso ng itlog para mas masarap ang ating chocolate cake. So ayan guys, beat, beat, beat lang. Napakadali lang pala talaga guys gumawa nito. Actually, nanood lang ako sa YouTube. So pero syempre, iniiba ko rin yung aking mga steps para naman na maiba. Pero I think pareho lang naman na magiging lasa na o kalalabasan ng aking chocolate cake. So ayan. Ayan guys, mix-mix lang talaga para lang mag-blend lahat ng ating ingredients. So syempre, para talagang sigurado tayo nag-blended sila, halo-halo lang talaga ang dapat natin gawin. So napakadali lang talaga guys gawin ang chocolate cake. Sige lang, halo lang ng halo hanggang sa mag-blend lahat. Ayan guys, mag-a-add din pala ako ng fresh milk para sa ating chocolate milk. So syempre, kaya ako nilagyan ng fresh milk para siya mag-moist. Yun ang napansin ko nung gumawa ako ng banana cake. Eh. Nung unang gawa ko, naglagay ako ng milk. Din yung pangalawa, hindi ko nilagyan ng milk. So magkaiba yung texture na kinalabasan ng aking ginawang banana cake. So guys, ayan. Beat, beat, beat. Beat pa more. Ayan guys, mix, mix, mix. Mix lang ng mix. So ayan guys, ihahalo ko na ang ating beaten egg sa ating flour para makapagsimula na tayo mag-bake ng ating chocolate cake. Medyo mahirap din pala guys mag-mix talaga. Pero sige lang, tiyaga lang. Syempre, alam nyo na, para masaya. Since wala naman tayong masyadong ginagawa, edi ito na lang guys ang gawin nating hobby, ang mag-bake. Diba? Manood lang tayo ng YouTube, marami naman tayong matututunan sa YouTube. So ayan, ginagaya ko lang kung ano yung mga nakikita ko sa YouTube. So pag wala akong ginagawa, nagbe-bake na lang ako. So medyo naaliw na naman ako guys, hanggang kailan na naman kaya ito. Ganyan kasi ako guys, pag may nagustuhan akong gawin, paulit-ulit kong ginagawa. Sunod-sunod yan. Pag nagsawa na naman, change na naman tayo ng ibang pagkakaabalahan. Pero right now, I enjoy baking. Kaya yan guys, sige lang, bake ng bake hanggang sa may matutunan at maging perfect ang ating mga niluluto. So ayan guys, nag-add na ako ng chocolate. Yung chocolate na yan guys is nabili ko lang sa isang supermarket at minelt ko lang siya. Nilagay ko siya sa microwave at para Matunaw nga at ayan na siya, naging melted chocolate na. At minix ko na siya ngayon sa ating flour, eggs, and everything. Ayan na guys, malapit na matapos. Mahirap lang talaga mag-mix, tiyaga lang talaga. Pero anyway, syempre, kung walang tiyaga, walang nilaga. Kaya yan guys, yan. Masarap din pala maging hobby ang pagbe-bake. Pero anyway, nakakapagod man siya, pero nakaka-enjoy na rin at the same time. At saka syempre, yun nga, natuto ako mag-bake, diba? O diba, sayang naman yung microwave ko or ang aking oven kung hindi ko gagamitin. Kaya mag-bake na lang tayo guys. Konting halo pa hanggat ano, hindi siya nag-blend. So guys, nag-add pa ako pala ako ng konting ano, fresh milk kasi nga medyo parang kulang siya sa moist. So ayan, nag-add ako para medyo maging ano siya, sobrang sticky kasi siya, kaya dinagdagan ko na lang ng milk. Pero anyway, okay lang naman yan kasi kami lang naman din ang kakain, hindi naman to pang benta. So lutong bahay nga. So depende naman sa atin talaga kung anong mga gusto natin i-add sa ating mga ibinibake. So ngayon, tinry ko lang muna mag-bake ng chocolate. Pero actually, gagawa sana ako ng toppings, kaya lang kinulang guys yung aking chocolate. So sa next time na lang siguro ako maglalagay ng toppings ng aking chocolate cake para mas lalo siyang masarap. So tamang-tama lang talaga siguro yung pagkaka-mix ko ng mga ingredients ko, especially yung sa sugar nga. So guys, medyo hindi tayo pwede sa matamis, kaya medyo konti lang ang in-add natin na sugar sa ating chocolate. Tsaka alam nyo na, ang chocolate masyado nang matamis yan. Ayan guys, nakaredy ng ating pan na nilagyan ko na rin ng melted butter para hindi nga dumikit ang ating mixture. So ayan guys, so nilalagay na natin siya ng dahan-dahan sa ating pan. So I hope guys magustuhan ng aking mag-ama ang lasa ng aking gagawin na chocolate cake. So medyo pina-flat ko lang siya ng konti para pantay. Pero yung mahirap din talaga siyang i-flat guys. Kasi kulang nga rin ako sa mga equipment. Kaya syempre sa for the first timer na katulad ko, ayoko naman mag-spend ng maraming pera para lang sa aking nakahiligan na naman for a while. So ayan guys, naglagay na naman ako ng butter para sa aking lagayan ng aking chocolate mixture. So sayang naman, kailangan ilagay natin lahat yan, simutin ba? Walang tapon. Sayang kasi guys, di ba? Finally, malapit na rin matapos at mapiprepare ko na ang aking chocolate mixture at malapit na tayong mag-bake guys. So ayan, sayang kasi yan, kaya simutin natin lahat ng laman sa kaldero. <laughs> Kaldero talaga yan, no? Pero guys, hayaan nyo lang guys. Next time, pag halimbawa talaga na medyo na okay na ako sa pagbe-bake, ay bibili na rin ako ng ibang gamit para magamit ko sa aking pagbe-bake. So ayan guys, ready na siya. So nakagawa tayo ng isang pan at isa pa dun sa aking fiberglass na lagayan. So, yan guys, ready to bake na. O, di ba? Kasya yung aking dalawang lagayan sa isang maliit na microwave oven. So guys, ayan, wait lang tayo ng mga around 30 to 40 minutes. So ayan guys, ang itsura niya ngayon. Kita niyo yan? O, di ba? Voila! Tapos na guys. Mabilis no guys, kakalagay ko lang. Ayan, tapos na. Tapos na mabake. <laughs> Haha, joke lang. Pero guys, naluto ko siya. Siguro mga around 30 to 40 minutes lang. So hindi ko masyadong pinatagal kasi nga baka masunog. Sayang naman kung masunog. So siyempre, sa mga baguhan na katulad ko na nagbe-bake pa lang, eh medyo tansyahan lang talaga ang ginagawa ko. So look guys, so ang ganda na pagkakagawa ko. So tamang-tama lang yung paglagay ko talaga ng butter, melted butter sa aking fiberglass. So look, walang ano, hindi siya nasira. Buong buo talaga yung aking chocolate. Baked chocolate, moisture chocolate, yun ba ang tawag dyan? So ayan guys, mag-slice tayo. Tikman natin kung anong kinalabasan ng ating chocolate cake. So next time, gagawa tayo ng toppings guys para mas maganda, mas masarap. So ayan na guys, kita nyo yan. Oh, ang ganda, buong buo, di ba? Wow, napaka-fluffy niya, tsaka talagang as in parang ang lambot-lambot talaga niya. So tingnan natin kung anong lasa niya, kung masarap pa siya. Masarap naman. Okay naman pala ang aking ano. First time kong gumawa ng chocolate cake, pero okay na okay ang sa panlasa, hindi masyadong matamis, tamang-tama lang. So let's take a bite. Look, look at me guys, sarap. Yay!